Patuloy pa rin pong nagngangangalngal etong si Mr. Robin Padilla. Hindi niya talaga matanggap ang nangyayari sa SMNI. Siguro nakikinabang din etong si Boy Sili ano ho, sa SMNI. Kilala na natin kung sino yung mga tagapagtanggol na itong peke na network. Talaga lang? Talaga lang? Robin Padilla, Bato de la Rosa, Harry Roque, Imee Marcos. Talaga lang po? Hindi niyo alam kung bakit nabuo ang SMNI? Talaga lang po? Hindi niyo alam na peking network ang SMNI? Hindi niyo rin alam na talamak ang red tagging, fake news at kung ano-ano pang kabulastugan na ginagawa ng mga anchors kuno, ng mga commentators kuno ng SMNI, pero tinotolerate ng SMNI. At talaga lang din, hindi niyo alam kung sino ang may-ari at anong klaseng tao ang may-ari ng SMNI? No wonder. So kayo rin po ay posibleng ganoon. 'Diba? Kasi sinusuportahan niyo yung mga taong gumagawa ng kabulastugan at dapat ay walang puwang sa ating lipunan. 'Diba? Walang tigil po ang mga katulad na si Mr. Robin Padilla sa pagtatanggol nga sa SMNI. Diyos ko po, ay sarili nga niya, hindi pa rin maipagtanggol sa mga taong totoong nag-iisip at may prinsipyo sa kanilang buhay, di ba? Alright, kulang umano sa due process at walang basihan ang 30-day suspension na ipinataw ng NTC laban sa SMNI, ayon kay Senador Robin Padilla. Tanungin mo ang Kongreso. At siguro balikan mo, hindi lang yung nangyaring pagpakalat or misinformation tungkol nga sa travel fund na itong si Romualdez. Hindi lang yun eh, di ba? It's long overdue na dapat ay ginawa na ito ng MTRCB, NTC at kung sino mang ahensya sa SMNI suspension or i-revoke na talaga ang license. Bakit? Napakatagal na po na ginagawa ng SMNI ang daming kabulastugan. Okay? Hindi naman talaga media yung matatawag yan eh. Tapos hindi nyo alam? Padilla backs SMNI, condemns baseless NTC suspension. Dahil sa mga ganitong klaseng pahayag niyo po, Mr. Robin Padilla, lalo pong bumababa ang tingin sa inyo ng mga taong nag-iisip ng tama. Doon po sana kayo mag-focus. Okay? Nagfo-focus kayo sa mga uto-uto nating kababayan. Yon ang pinaniniwalaan nyo na supporters niyo. Sa mga trolls. Diba? Yan na lang po ang natitira niyong supporters. Kaya yung bumoto sa inyo, hindi pa rin namin talaga ma-identify kung saan nga nanggaling yon. Diba? Dahil marami tayong kababayan na naririnig around my place, halimbawa, na natatawa sa mga statement natin si Mr. Robin Padilla. Sa lahat po ng bitawang salita natin si Mr. Padilla, naku po, wala talagang katuturan. Okay? Kaya nagtataka tayo, paano nangyari? Wala bang advisor ang mga katulad natin si Padilla? Good luck talaga. Grabe, hindi mo.